Sakbay nga maiyay-ayam iti bingo card ket kitaen no adda marka na iti likod nga San Lorenzo Ruiz. Nga pirma ni Ma'am Angie. Adi logo tayo apo. Adda logo na di likod apo dagita bingo card tayo.
Yun.
Ket iti maikadwa, apo hampay nga nagbayad iti bingo card na.
Logo.
Pangaasi yo ta umayo bayadan ta uray nagbingo kayo apo no hanyo nabayadan ket pasensya tayo. Kasta met apo no ado iti agsasabay nga mangabak nga lima wenno agpangato apo ket manapol ay maagbunot kayo apo. No ade kangatuan iti mabunot ket iso ti mangala dayjay major prize tayo. Ket dagijay apo nagbingo nga haan nga na nakaalay di major prize ket adda apo in sagana mi nga consolation prize iso nga hangkay madanagan. No nagbingo kayon adda inabak yun. Napiyala nga pagsugbutan dagijay ginatang yung nga cardio.
Met, met, met. Alright.
Alas yung
<laughs> Mayaman. May diswerte mo.
kaya na yung swerte. Okay.
First ball.
Yay!
Adi apit festival tayo apo, kung kano tayo amin ay.
Sumrek kano amin apo dagiti apit festival tayo, adi paglakwan tayo apo ket sumrek amin iti chapel tayo. Thank you, Father Lord. Iti umuna nga bola sa letra ng G, 57.
Patay. <laughs>
57 sa letra ng G.
Swerte, mga kalusak ko.
Lagot mga idol. Unang bola. Wala.
Sa letra ng N, 41.
Atay.
41 sa letra ng N.
Meron pa rin.
<laughs> Ay, Diyos me. Dalawa na yon.
Sa letra ng B, 11.
Uy, namumuro.
Number 11 sa letra ng B.
Yahoo!
<laughs> Namumuro, idol.
Namumuro ka na.
Sa letra ng B,
Oh.
1, may kasamang 3.
Uy.
Number
Yahoo!
Uy,
13 sa letra ng
Yun, lucky
swerte.
B.
number.
Ay. <laughs> Namumuro, namumuro.
Sa letra ng B manen,
Oh, B, B, B.
Uno.
1, may kasamang 5.
Nakaw.
Patay.
Number 15 sa letra ng B.
Patay tayo dyan.
Swerte.
Sa letra ng I, 2, may kasamang 3. 23 sa letra ng
Uy.
Uy.
May pag-asa.
I.
Ay, straight lang pala.
Sa letra ng O, sa S, may kasamang 5.
Patay.
65 sa letra ng O.
Wala.
Bugtong. <laughs> Bugtong.
<laughs> Yan oh, kay Boy Tapyas oh.
Bugtong, idol.
<laughs>
<laughs> Mga bakpala tayo.
Sa letra ng O manen, sa is may kasamang 3.
Mga bakpala nga to. Patay.
63 sa letra ng O.
Sir, di pa ba idol?
Sa letra ng O,
Ay.
7, may kasamang 5. 75 sa letra ng O.
Talagang matigas, mga kalusak.
<laughs>
Matigas kasi yung bato.
Sa letra ng I, 1, may kasamang 7, number 17 sa letra ng I.
May isa. May isa.
Ano, number 17 up.
Ay, wala ko, wala.
Nagpapasikat, nagpapasikat.
You know, maganda yung patutunguhan yung kanya.
Hello. It's a tie. <laughs>
Pero mas maganda yung sayo.
Sa letra ng N, 3, may kasamang 9, 39 sa letra ng N.
Oh, 39. Oh. Wala na, wala na.
At na po mamaporo, dandali na dyan.
Pinilaban ko na.
Kaya mga kalusak ko, kay Boy Tapyas, ang galing.
Sa letra ng G, 5, may kasamang 5.
May kasamang wala. Wala. Ni, sayang.
<laughs>
55 sa letra ng G.
Bilis siya na. Muntik na mga idol.
Uy, O manen, sa is may kasamang 9.
No, ang mga bakyaw. Yes, namuro.
Okay. Number 69 sa letra ng O.
Oh, bingo na sana, oh.
Tinggang man niya, sayang. Satan, Satan. Satan. <clears throat>
Sa letra ng O manen, sa S may kasamang 2, number 62 sa letra ng O.
Ay, sos. One five, one five. G ata G. Ay!
Sa letra ng N,
Awan, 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 awan.
4, may kasamang 2, number 42 sa letra ng N.
Okay, letrang G naman. Mga puso. G.
Sa letra ng I, 2, may kasamang 1, 21 sa letra ng I.
Ay! Ay!
G.
Sa letra ng O manin.
Nya, wala eh.
Sais. May kasamang sais. 66 sa letra ng O.
Saan mo lang mga kabata? Nagbayag yo, straight pa lang ata.
Sa letra ng O manin.
Wala.
7. May kasamang
Agka parehas card na gano'n. Ala. Awan, ado ko numero ko. Na, boss, di premyo.
Ilan yung baso? 20?
Ay, may isa pa niya. May isa.
Scramble.
Ito na lang, dito na lang kami, ano, mananalo.
Dito tayo babawi.
Dito tayo mananalo. Wala tayong swerte doon. Oh. Muna si sige mo na ta.
20 ko. Sir.
20 po may 20 ano.
When sir.
Nyawa tayo ba niya saan?
<laughs>
Sus mia.
Inyawat ni Sharon.
Mga kapuno, nagtiyong-tiyong kayo. Naging
Ito. Panalo tayo lang kalawa niya, sir.
Lip service, 40.
Naganan.
Di sango din eh. Yo. Ito ti mo jay.
Hantay mat itulog ka nga pagkatanda ti.
51.
Yung kantan.
Ay! Namumuro, namumuro.
Na!
Nay! Ay! Ompay, ompay.
Oh, no, no.
Ompay.
Dot 51 di ko dito.
51. May sabay, may sabay.
Lagi.
Letrang G. Patay.
1. May kasamang 3.
G, G, G. Ang kailangan G. Uy, 5.
Oh, G, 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 meron na.
<laughs>
Nay?
Sigada. Damaraman?
Awan, data na. Mo mamang mo tan. Nay?
Allah.
7. May kasamang 1.
Awan, awan, awan. Hindi.
Oh, no, no, no.
Romarte 71, 61 ay.
Malapit na, malapit.
Nya.
Oh, yaman tayo.
B.
May kasamang 6.
Nilalaro tayo, boy. <laughs> Yung brandis ko kumatay ko.
Di naman.
B, B, B.
Number 6.
Nako, wala, wala, wala pa rin. Malayo. Malayo pa.
Malapit na.
Malayo pa ang umaga. Ay, nako, madami.
Allah.
May ano, may sumigaw din dyan.
Bingo, bingo.
Oh, sabi ko na nga ba, doon nakatutok yung camera kanina.
Ah, madami, madami. Sayang yung 51 mga idol.
Sayang yung 51, no, mga idol.
<laughs> Ay, nanalo. Dikit labanan. Unang makadalawa mga idol.
42. Nagbingo po yan, sigurado.
Ya, ya, ya. N.
Ay! Apo, nagbingo. 24!
Ngayon niya ako tayo.
Ay, basta gabay. Bingo. Dikit kasi.
Walang dilakat 20 ton.
Nagadoda. Dikit.
I! I! 22!
Hindi, tatay ko nga.
Da chance yo. <laughs> Chance.
Ano, pag-iarodan, di ba eh?
Any of the above.
Letter O kuma. Letter O.
Okay, dikit na to yan.
<laughs> Letter O.
Ay, W. G!
O.
40!
Basta dikit, di niya
Letter N. <laughs>
No, any of the above.
Ay, ito yan, sigurado. B!
Ayun, mga bakan.
14!
Na, <laughs> tayo.
Aw.
Awan!
Palado. Duporat.
B na.
Ala, ito talagan.
Ay.
Dikit ah, pakasjay ah. I!
Nangabakan. Nangabakan.
I!
Nangabakan.
18!
Awan.
Ay, doon nangaba man na eh.
Ang
Nay, suda mo lang. Suda mo lang. Suda mo lang. Namurdan, namurdan.
Oh! Ah, tayo, 66.
Ay, adayo. Adayo, adayo.
Awan, awan, tayo.
Adayo, adayo.
Yes, ganggaling, ganggaling.
Alamon.
Para kanyak na.
E!
Oh, 50, 54.
54.
9, B9.
Ay, 9. Ne, dala ta. Tonyo.
Nyawan siya.
La, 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 end of the babay.
One shot.
Mga bakan.
G!
Mga bakan.
Ah, dami ito yan, sigurado. G! 53!
Ne? Ne na solo. Ne adu. So daman eh. Okay mga idol, last ano na to, last game, blackout bingo.
Sa letra ng O, 71. 71 sa letra ng O.
Yung price mga idol, 32 inches na TV. So umaasa kami ni Kuya Gaylusak.
Sa letra ng G, 4, may kasamang 9, 49 sa letra ng G.
Ang daming kalaban doon. Yan. 49. <clears throat> Delikado, kabakaba na mga idol.
Sa letra ng N, 40, number 40 sa letra ng N.
40. Yun. Apat pa mga idol. La, nagsisigawan na sila doon.
Sa letra ng B,
7. 7.
1, may kasamang 3, number 13 sa letra ng B.
Okay. Tatlo na lang, tatlo na lang. Ilan na lang dyan? Tatlo, apat.
Apat, apat.
Tatlo na lang to. Yan.
Okay.
Baka sakali lang, baka sakali.
Sa letra ng O,
69. 69. Nako.
sa S, may kasamang 5, number 65.
Net. La, sumisigaw na. May sumisigaw na doon.
Huwag niyong burahin, ha?
Sa letra ng N,
Nako. Nako. N.
sa letra ng N, 3, may kasamang 1, number 31 sa letra ng N.
7, 21, 69.
Sa letra ng I, 2, may kasamang 1, number 21 sa letra ng I.
7.
Sa letra ng N, 4, may kasamang 3, number 43 sa letra ng N. Sa letra ng G, 4, may kasamang 8, number 48 sa letra ng G.
Nagsisigawan na. Oy. La, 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 la.
Sa letra ng I,
Nako.
3, may kasamang 0.
La. Sabay-sabay, ang dami. She. Ang dami. 7. Saka 69. Yan, bunutan yan mga idol para walang ano, walang talo. <laughs> Bunutan, may consolation prize yung mababa yung number na mabunot. Yan. Bunutan, bunutan. Ang dami nila. <clears throat> Sino kaya ang mapalad? Sinong magwawagi ng telebisyon? Yan mga idol. TV. Bubunot na sila ng tig-isang number. Kung sino yung mas pinakamataas, siya yung mananalo.
Hello. Dagiti grade 5, awan ti klase yung ti Monday ta adu mapan da maki-contest ken mapan.
Sino kaya?
Awan Sabado no bigat. Oh. Announcement apo, holiday iti Tuesday ken Wednesday. Awan ti klase tubing ti Martes ken Miyerkules.
Natatawa na sa ate, baka letrang O.
Digi holiday aja apo. Grade 5. Ang kay itong usumrek ti Monday kasi awan nakmet. Na. Grade 4, awan. Martes ken Miyerkules, awan ta holiday.
Suspense. Sino kaya?
When Thursday to.
Sino kaya mananalo?
Awan pa announcement gano'n ka.
Sa ate, swerte yan, buntis yan.
Oh, dagiti tandaan na dagiti ha.
Last.
Officers, ay nagiti officers, tumulong kayo agi bagkatan eh.
Oh, thank you Lord.
Ati pa sound system tayo.
Thank you Lord. <laughs> Suspense, suspense.
Sino kaya? O, sino kaya? Sino kaya? Sino kaya?
Suspense. Sino kaya?
Lahat sila ay secret.
<laughs> Sino kaya? Sino? Ay, 74.
Ay, buntis pala, kaya pala.
Ah, sa bali.
Ay, hindi. Kala ko si buntis.
Ay man, masige mo lang.
Oh, buntis din.
Ah, buntis din si ate. Panalo, buntis. TV. Idol, shout out. Nanagan mo, idol. Yun, shout out. <laughs> Yan, pare, shout out. Yan. Idol. Okay. Yun mga idol, uwi na tayo. Tapos na yung bingo. Thank you, naranasan ulit natin, no? Yan, masaya. Maraming nanalo mga idol, walang talo. Yan. Masaya ang lahat. Lalo na si ate. May bagong TV na siya. Let's go mga idol.